Ulit, bata, matanda, kumukulam dito.
Ganun pa rin kagaya noon.
Sige, aprusam, aprusam. Aprusam, ata, obeng. Sige, aprusam. Aprusam, ikatin dagiti kabil mo, yung mga nilagay mo. Manika ang nilagay, sa manika ang ginagamit mo.
Mm.
Manikang itim. Ano bang dahilan mo? Galit, inggit.
Parehas.
Galit ka ba sa magulang o sa, sa anak nila?
Sa magulang.
Sa bata mo ginagante?
Hindi ko kaya nung una eh.
Ha?
Hindi ko kaya sa una. Sa bata, madali lang.
Anong sa una dito sa nanay?
Oo, one.
Yung asawang lalaki, nilagyan mo rin?
Wala, sa bata lang.
Ilang anak niyo nilagyan mo?
Ito lang, maliit.
Maliit. Kamag-anak ka ba o kapitbahay?
Kapitbahay.
Babae?
Malayo ako ah.
Ma- Bata, matanda.
Malayo ako sa kanila. Matanda.
Ilang taon ka na?
Nasa sixty.
Senior citizen ka na? Exact. Ilan na pinatay mo? Ilan na?
Isa lang.
Kamag-anak o kapitbahay ang pinatay?
Kapitbahay lang din.
Anong kasalanan sa'yo? Anong kasalanan sa'yo? Bakit mo pinatay?
Inggit.
Inggit na naman. Dahil lang sa inggit mo, pinatay, pumatay ka na. Ano, para lumakas ka at madagdagan ang buhay mo. Ha?
Mahilig silang mangialam sa akin eh. Wala naman akong ginagawa sa kanila. Pero ako lagi ang pinagbibintangan.
Eh, pinagbibintangan na
Ng mga karuba ko dun sa Karanyugan.
na mangkukulam ka.
One.
Eh, totoo naman.
Totohanin na natin.
Ito, ito, alin mo, ngayon nahuli kita. Alam mo ba, maaari, bakit, maaari na kitang patay ngayon? Ha? Ano, babalikan mo pa yung bata na yan.
Tatanggalin ko na lahat ng mga ginawa ko sa kanya.
Tanggalin mo lahat. Sige, purusam. Babalik ka pa, hindi na. Babalikan mo pa?
Madina. Madi pa. Madina.
Ha?
Madina.
Sige, tanggalin mo lahat. Upo ko ng maayos. Exactly. So, gilitan na kita. Sige, tanggalin mo lahat ng lagay mo. Duwa kayo, ma'am. Sige, salam. Di ka naman siyang tubig nga uh, titiraam. Niya, patay mga tubig. Patayam.
Madi.
Parparigatim lang. At inanay na, inikapay.
One.
Awanin. Aglengletan. Ha? Gagaling na yan. Sagot.
One.
Ha?
Oo.
O niya. Yatang tingit mo. Sige, ito yung tubig. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo, pagkaloob mo, Ama, na mapuksa at mapatay ang mangkukulam na ito sa kanyang kadimonyoan.
Hmm, na-dead ball ah. <laughs> Okay. Durog ka. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortalis, Miserere. Gising. Hoy. Gising na. Pinatay ko na. Nakita mo? Karoba mo? Halika. Kaya po sa akin ng bata. Sa ngalan ng Diyos Ama, Jesus, Espiritu Santo, Henry Jesus Nazareno, Santo Santo, Patri, Espiritu. Hmm.
Ano pa rin naman yun. Sakit ng ulo ko.
Binalikan lang.
Sakit ng ulo ko, kuya.
Okay.
Teka lang. Bigat ng ulo.
Mm. Okay na. Wait. Ano ba ito?